Magandang araw mga ka-DIY. Bali ngayong araw tuturuan ko po kayo kung paano mag-charge ng battery ng solar gamit ang adapter na AC to DC. Bali ito yung available sa akin ngayon na adapter. Kasi ginagamit yung sa laptop namin, kaya ito ang available na gagamitin natin ngayon. Bali ang mga kailangan po natin itong solar charge controller na PWM. Tapos nilagyan ko na rin ng ammeter para makita natin kung paano mag-charge. At meron tayong battery na 18AH na 3S na lithium battery 18650. Ang voltage po ng adapter na gagamitin natin ay 21 volts at 0.5 ampere. Medyo mababa pero pwede na po itong gamitin kahit papano sa charging. Pero kung may mas mataas kayo ng ampere, yun po ang recommended ko na gamitin nyo. Basta mataas ang voltage niya mula 13 volts hanggang 21 volts. Bali, check muna natin yung voltage ng adapter na gagamitin natin. Bali dito po sa gitna, yun po ang positive. Ito naman pong gilid, ito po yung negative. Bali may rating po tayo na 21.7 volts. At pasok na pasok po ito sa ating SCC. Kaya po natin padadaanin sa SCC para po siya yung magbantay ng charging ng battery natin, para kapag ka over voltage na po ay ika-cut off niya po ang charging. Kaya kahit hindi mo bantayan ay ayos lang. Subukan na po natin isaksak itong adapter. Ayan, bali ngayon po charging na po siya. Kapag nakita nyo po yung indicator na yan nagbi-blink, ibig sabihin po ay nagcha-charge na siya. Reminders lang po, ito po ay PWM na SCC. Kung mayroon po kayong MPPT, mas maganda po. At iset nyo po pala yung battery nyo sa lithium battery. Kasi po iba ang parameters ng lithium battery sa LiPo 4. At kung ang battery nyo naman po ay 100 AH pataas na po, ay recommended ko na gumamit kayo ng mga buck converter na constant current ang output. Check na po natin yung output ng SCC natin kung nagcha-charge nga ba. Ayan, bali charging po tayo ng 0.55 ampere at 6.4 watts. Kung sakali naman po na makikita nyo na 0 ang ampere na lumalabas at walang watts, ay hindi po nagcha-charge ang battery nyo. Kaya mas maganda na maglagay kayo ng pang-monitor kung nagcha-charge nga ba yung battery.
Ayan, bali yan po ang ginagawa ko tuwing hindi po ako nakapag-charge sa solar panel ko. At pag may bagyo, dito po ako sa AC nagcha-charge. Yun lamang po. Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-like at subscribe.